Shoutout mga kabagani at kapwa antingeros. Tunghayan pa natin iba't ibang uri ng mga mutya. Simulan natin sa mutya ng kalamansi. Ayan, mutya ng kalamansi. Mutya ng lansones. Ang titigas nila parang mutya ng gugo. Mutya ng chiko. Ayan. Yan po iba't ibang uri ng mutya na ginagamit sa kabuhayan pampaswerte. Maganda sa negosyo at ginagamit din pong gayuma. Yan po ang mga mutya na kakailanganin ng ibang gustong umunlad ang kabuhayan. Maging masagana sila. At kontra rin po yan sa kulam at barang. Pandepensa rin po yan. Mutya ng gugo, mutya ng lansones, mutya ng chiko, mutya ng kalamansi. Yan. Kakaiba po silang mutya, mga legit po na hindi po, yung iba po kasi mutya naging bato naman, naging fossilized. Ito hindi man naging bato pero tumigas na sila na parang mga kahoy sa tigas. Ah, matitigas na po sila. Naging mutya na po. Yan gawa po ng kalikasan talaga. Maraming salamat po.